Hi mga preni! Eto na naman ako at napakahilig gumawa ng maaaring merienda at pangnegosyo na gawa sa saging. Parang saging is life na nga ata ako ah. At subukan mo ang sariling recipe kong ito. Napakamura at konti lang ang sangkap na kakailanganin. Kagaya nitong overripe banana. 7 pesos lang ang bili ko dito. Hugasang mabuti at ilalagay natin to sa saucepan. Ayan, isalang na at lagyan ng tubig. Takpan at lutuin ng 10 minuto. Set over medium to medium heat. Luto na, hanguin at palamigin. At malamig na nga ito, balatan na natin. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. I-mash lang natin hanggang sa maging pino na ito o maging smooth. Napakadali talagang durugin kapag overripe na. Tapos gagamit ako neto, 1 3/4 cups glutinous rice flour. Gradually add lang. Dapat ganito ang paglalagay mga preni para matansya natin kung tama na ba ang ilalagay natin. Lagyan ng 1/4 cup of sugar. Ito ay sapat na para sa recipe ito. Overripe na kasi ang saging natin kaya matamis na ito. Lagyan ng tubig. 1/2 cup of water lang ang gagamitin ko rito. Ayan, saka natin ilalagay ang additional 1/4 cup of glutinous rice flour. Haluin until just combined. Pagkatapos ay maglalagay tayo ng 1 tablespoon of canola oil. At kung wala namang canola, pwede namang regular oil na lang ang gamitin nyo. Gagamit ako ng gloves. Haluin mabuti. At pwede mo itong ilagay sa ref ng isang oras, pero optional lang ito. Maganda lang kapag nireref muna kasi mas hard siya. Tingnan nyo oh, gumanda ang dough natin. Pagkatapos ay mag-scoop ng 1 tablespoon of banana dough. I-form lang natin into a balls. Tamang-tama lang ang sukat ng 1 tablespoon para sa bite size. Napaka-easy lang gawin talaga nito mga preni. Na siguradong mapapaisip ka rin gumawa. Ang glutinous rice natin ay mura din naman. At hindi ka gagastos dito ng 50 pesos dahil ang mantikang gagamitin mo dito ay pwede mo pang gamitin sa iba pa. At hindi yun masasayang. Ayan, tapos na. I-deep fry natin sa pinainit na mantika. Set on medium to low flame. Lagyan ng space para hindi ito magdikit-dikit. Bantayan habang niluluto. At kapag ganito ang nangyari ay paghiwa-hiwalayin lang. Sticky rice kasi ito kaya madikit siya. Iprito lang hanggang sa maging golden brown. Hanguin. O diba parang longganisa lang. <laughs> At sa sunod na pagluluto mo ay magiging maayos na ang lahat kapag natuto ka sa una. Jaran! Tingnan nyo oh, okay na diba? Huwag mag-alala, dumidikit lang siya kapag mainit pa. At kapag malamig na ito ay okay naman, no more dikit.
Hindi na kailangang i-coat pa sa kahit anong sugar. Ganito lang ay sapat na. Itusok na natin sa bamboo skewers. O pwede namang kainin na ito ng diretso. Hindi po ako nagnenegosyo. Nais ko lang bigyan kayo ng idea para kung nais nyong inegosyo ito ay pwede. Kayo na ang bahala kung magkano nyo ibebenta. Pero sure ako na kikita kayo rito dahil ang mura lang ng mga sangkap. At sinisigurado ko rin na masasarapan talaga kayo dito. Tikman na natin! Tingnan niyo yung texture ng loob nito mga frenny. Chewy inside, crunchy outside. At hindi rin madikit sa kamay. Panalo ang sarap. Try nyo na. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!